Ngayon, nandito tayo ngayon sa pwesto ni Boss Elias. Dito tayo mag-uumpisa kasi eto, dito talagang mura. Ayan, no? Ah, meron ditong pastel, tsaka green Ewing.
Green split opa split pale.
Ayan, green Ewing, split opa, split pale, oh. Ang gaganda. Magkano dito, boss?
two K.
two K lang, oh. Ayan, ha. Etong parehong opa.
Ito one K lang yan.
Oh, one K lang, oh. Ang mura po dito, ha.
Fire Ewing at saka blue opa.
Etong Far Blue
Far blue at saka far blue split pale at saka blue pale.
Pale.
one five lang yan.
Oh, blue pale. one five lang. Kung meron kayong gustong pabili, pwede po yan.
Ito. Ayan mga
Ipapalalamove nyo lang po to. Kay, kay Boss Elias lang.
ah kaya basta
Ayan.
send nyo lang yung picture, eh, screenshot nyo lang.
Screenshot nyo lang po yung magugustuhan nyo sa inyo kay Boss Elias.
Yan, green pale at saka blue pale.
Ayan, green pale tsaka blue pale. Dito.
two K lang yan mga boss.
O, two K lang. Napakaganda po niyan. Eto, ano, bihira po meron ito.
Ito, ayan, parang kaya lang ano to, no? Yung same hen. Ang gender natin dyan.
Oh, ayan ha. Ang ganda po ng kulay niyan.
Mga Opa Slaty.
Oh. Slaty.
Ayan. Move Opa Ewing at saka move Ewing, eh, move Opa na Slaty.
Ayan. Magkano dyan, boss?
one five each.
one five each, three thousand lang po yan. Dalawa na. Ayan o, napakadami po dyan. Cockatiel natin, boss.
Kakatail natin, ganun pa rin. one K pa rin ang isa. two K ang pair.
Oh, one K ha.
Ito, eight hundred lang yung Alps one natin.
Eto, Alps one. eight hundred lang. Napakamura nito, oh.
Cinnamon at saka tea green.
Hmm. Ang gaganda.
Mga classic na kulay ng Alps one.
Ayan.
Uh, itong Lutino na to, medyo may issue yung isa, medyo tumabingi pakpak.
Ayan yung tabingi po yung pakpak ng isa.
Eh, one five lang yung dalawa na yan.
one five lang dito, sinasabi ni Boss Elias kung ano po yung ano yung problema sa ibon para wala po kayong magiging ano usapan.
Kaya may, kaya mura siya.
Kaya mura po.
Kung akin nga lang yun, pinamigay ko yun. <laughs>
Ayan, Bulls.
Yan, Bull Yellow na back to back sable.
O, ayan.
one two lang yan mga boss.
one two, napakamura po niyan ha.
Dalawang pares yan, napakaganda.
Dalawang pares po yan.
Yung mga lalaki niyan, oh, yung mga maglalalaki dyan, possible opa.
Sable na sable po yan. Ayan, one five lang.
Pa split ino na yan mga yan ha.
Split ino pa, saan na kayo?
Ito, meron tayo ditong green pale at saka fire blue pale.
To, ang ganda nitong pale na to, oh. Green pale, oh. Parblo pale. Yung Parblo pale ni Boss Elias, kala nyo, kremino na, oh.
Ah, kala mo krimino.
Oh.
Mga pale yan.
Ang ganda po niyan, ha.
two five lang yan mga boss.
two five lang po yan. Eto dito, may nagustuhan ako, boss, eh.
May magandang bond five.
Maga. Oh, yan.
Yan.
Magkano yan? Tsaka itong ano, Danish Violet.
five hundred each lang dyan mga boss.
Oh, ganda, oh.
Ganda ng ano.
Kakaiba po yan, oh. Itong Danish Violet, babae, lalaki.
Gender na natin. Matured na naman.
Ang laki.
Babae.
Babae.
Ah, babae.
Ayan o. Mga naghanap ng Danish Violet, magsipunta na kayo dito. Ito, mga klasikong ganda oh.
one five. Yung iba naman dyan, four hundred lang.
Hmm. Yung iba, four hundred lang ha.
Ah, yung pula lang mata, yung pula mata, five hundred.
Ayan. Oh, may halo ah.
May halong hiring.
Ay, hiring.
<laughs> Ayan, Parblo Bio, five hundred lang yan.
Ayan. Dito tayo sa classic.
Meron tayong split opa, split ino na green fisher, tsaka green opa, split ino, two K lang to mga boss.
Ah, to, to okay lang po yan. Possible po na mag-anak kayo ng Lutino Opa. Ayan.
Meron tayo ditong violet bronze palo. Yung kapares niya, move, possible bronze.
Violet bronze, tsaka possible bronze po yan.
Ayan, malilinis ang mukha niya, mga...
Mga katropa, kaibon.
Ayan, bronze palo opaline.
Ayan. Magkano po dito, boss?
one five lang yan, pair na yan.
one five lang. Ang ganda ng mata ng bronze.
Talagang pulang-pula.
Parang may, la-, may lahing ano to ah.
Amerikana.
Amerikana. <laughs>
Magkano, lalaki eh. Pair palo natin, one eight lang ang pair.
Ah, pale palo, one eight, back to back pale.
Ah, ayan.
Ayan, kay Boss Elias lang po yan ha.
Yung Alpso natin na yan, classic din, one K lang.
Eh, Alps one Classic, one K lang po yan oh. Ayan oh. Ang gaganda.
Ayan, ito, ganyan, one eight lang. Ay no, one K lang din.
one, one K lang din. Itong ano,
Ito, Albay, ano, Bull Yellow, Split Ino, Split Par Blue, saka Lutino.
Bulls Yellow, tsaka Lutino. Ah, pa, ah, ano pala to, project ng Crimino.
Oo.
Ayan po. Magkano dyan, boss?
one five lang yan mga boss.
one five lang yon.
Meron tayo available na Opaline Dilute.
Ito.
Ito yung Opaline Dilute.
Opaline Dilute.
Ayan, yung sa taga Batangas sa Toki natin, yung pinahanap ng Green Opaline Dilute.
Mga boss na taga Batangas, nandito na ang Opaline Dilute mo.
Ayan, banded yan.
Si Boss Elias.
Para lang maluwag, pinag-iwalay natin.
Pasyala na.
Napakaganda, super quality.
Pwede po, sugod bahay. <laughs> Ayan. Magkano dyan, boss?
eight K.
eight K, dalawa.
Dalawa na yon.
Dalawa na.
Ayan, matured pair ng Green Opal Dilute.
Ayan, oh. Matured na, hindi na po kayo mahirapan.
Ayan.
Ayan.
Ay, sige ha, update ko kaya.
Ito, itong ano natin, itong ordinary natin.
Ito yung mga ordinary natin, two hundred, two fifty, mga budget meal.
O, ayan ha. Dito lang po yan kay Boss Elias. Pagpunta niya, may tawad pa.
Siyempre.
Ayan. Pagharapan niya, may tawad pa yan. Boss, thank you.
Thank you, thank you, Boss Mike.
Ah, contact number na lang po natin, Boss Elias.
Pa rin, zero nine three two, four two six, nine zero eight one.
Yun. Thank you, thank you, Boss Elias.
Thank you, thank you, Boss Mike.
Thank you. Yan, nandito tayo kay Boss Joven at kay Madam Alex. Ayan, oh. Ayan ang ating kagandahang kulungang nagtitinda. <laughs> Meron bago dito, oh. five by five.
Five by five.
Yan, napakamura po niyan dito. Tapos kung gusto nyo pong magpasadya ng kulungan, pwede nyo silang puntahan sa
A Mabini Metrobank.
kay Mabini, Metrobank, Along Paho, ha.
Tabi ng ano, tabi ng Master Hand School.
Ayun. Puntahan nyo lang po sila, Along Paho. Thank you, thank you, madam.
Ay.
Ayan, no, ang dami pong tao ngayon, no.
Ay, si Eddie naman nagbebenta ng
Dito tayo sa tropa nating Marvin.
Tayo na naman tayo yan. Ako.
<laughs>
Ako na naman.
Ayan, sa Boss Marvin natin. Magkano yung back to back? O pala, yung green.
three hundred na lang isa.
Oh, bali six hundred, dalawa na po yun, ha. Etong ano, edge.
Ano yan? five hundred.
five hundred, edge po yan. Ang ganda po niya, no. Ah, para, ano, gray wing na yata yan, eh.
Oh, gray wing yan, gray wing.
Gray wing na. Ayan.
Ito kay John John. Presyo ng imple. <laughs> Pamigay na raw yan.
Asan si Boss?
To, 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 to.
Boss John John, magkano sa ano natin?
Ah, back to back na Ino, one four lang.
Ay, Ino line.
Oh, Ino lang yan.
Oh, one four lang po yan, Ino line.
Dito, isang libo lang.
Oh, one thousand lang. Opa green, tsaka Opa Ewing green. Pale palo.
Yan, two five lang yan.
two five lang, pares.
Kakastahan na yan.
Kulungan na lang po ang hinahanap nito, mga boss. Dito lang yan kay boss. Eto.
Ay, ano yan?
Oh, three hundred na lang daw po isa. six hundred, dalawa. Buy one, take one, six hundred. <laughs>
Pamigay!
six hundred, dalawa po yan ha. Buy one, take one po. Ayan. Ayan yung meron tayo dito ng ano, catcher. Magkano tong salok mo?
one seventy yung maliit, two seventy yung malaki.
Ah, two seventy malaki, one seventy maliit. Itong ano natin.
twenty lang yan.
O, yun, twenty lang po. Oh. Taas, ganda. Etong ano, perch.
Worth. Yan, fifteen lang.
Ano to, sampalok, mangga.
Sampalok, sampalok, may halong mangga.
Ayun. Sampalok, bunga nito, mangga. <laughs>
Ang hirap ng akyatin niya kung sampalok, matigas yan.
Ayan. Eto. Paso.
sampung piso, sampung piso lang.
Oh, napakamura, sampung piso lang po yan ha.
Kasi happy, fifteen yan.
Oh, Shopee, fifteen po yan. Delivery fee pa. O ayan, oh, mineral block, meron din po si boss. Siyempre, kung magpapasadya po kayo ng mga pugad, pwede po kay Boss Marvin. Katulad po nito. Oh, pairing ano po to eh.
Bearing back.
Pairing box. Ayan. two hundred lang po yan, oh.
Yung big, two fifty.
Yung limahan, two fifty po. Ayan. Bakit ganun? Pag limahan, two fifty, fifty isang butas. Dapat ito, one hundred. <laughs> Ayan, yan. Joke lang po yan, ha.
Ang ganda.
Boss John John, boss, may contact number ba, boss?
zero nine nine seven, six five, six five six, nine one seven.
Ayun, kontakin nyo lang po si boss para po dito sa mga ibon niyang mga galing Ino, Ino line, tsaka Pale Palo, yan po. Thank you, Boss Marvin.
Thank you, boss.
Thank you.
Boss John John, thank you. Ayan, coaching ball. Si Boss Aris, namimili na naman ng aso. Patay na naman ng negosyo. <laughs> Ayan, oh, ang dami pong dala ni Boss Marvin dito. Oh.
Mga manok, dito lang po yan sa Malabon Pet Tiangge. Inyo makikita. Ayan. Available! Si Boss Don Robert. Good morning. Ayan, meron na rin po nagdala dito sa atin ng ano, aquarium. Ayan, oh. Sa mga wala pang kawali dyan. <laughs> Mga walang kawali sa bahay. Yung mga binabalibag ng mga asawa, meron ditong paninda. <laughs> Ayan, kay sir po yan. Ayan, oh, mga mini pin. Ayan, kay sir, mini pin. Sir, magkano po dyan?
four, four, five na lang.
four five na lang. Ano po, babae, lalaki?
Lalaki.
Lalaki. Sir, may contact number po ba para magustuhan nila?
Ah, zero nine four two, two six seven, nine six five five.
Ayun, thank you, sir. Ito, oh, may Shih Tzu. Shih Tzu ba to? Lasap. Ah, kay ano to? Ayan, wala po yung may-ari, kaya... Ay, ayan po yung may-ari. Sir, ano pong aso to?
Naka-cross lang yan, cross.
Crossbreed, Lasap, tsaka Shih Tzu.
Ito, no doubt.
Ayan, magkano po dyan, boss?
four K na lang, saka three K.
four K, three K, babae, four K. Ayan.
Parehas yan, parehas lalaki yan.
Ayan kay sir. Ano pang pangalan, sir?
Ali.
May contact number ba, sir?
Ah, zero nine one zero eight six four seven one nine nine.
Ayun, zero nine one zero, eight six seven, one nine four nine.
zero nine one zero eight six four seven one nine.
eight six, yun. four seven. Yan, kontakin nyo lang si boss para dito sa kanyang alaga.
Ano wala na nagtatinda?
Ayan, no, kay madam, oh. Dami po nagdadala dito ng mga aso. Ayan. Dito tayo kay...
Ano?
Good morning!
Ito, aba, good morning.
Yan, oh. Napakadami pong magmamanok. Oh. Ang pogi ng tondero, oh. Madam Benga, may, din may, may sinusuksok sa ibang lalagyan, oh. <laughs> Ayan, kay Madam Beng, ang kanyang menu. Ayan, ang menu ni Madam Beng. Ayan si Madam Beng. Good morning.
Good morning!
Ayan, ha. Ito. Ayan, oh, ang daming paninda. Oh, Zebra Finch. Ayan, dito yan kay Kuya Ernie. Ayan, oh. Oh. Exotic! <laughs> Ayun, buyer. Ayan, oh. Ang gaganda po ng paninda nila.
Makikishoot na rin tayo ng post ni boss. <laughs> Boss, good morning. Long time no see. <laughs> Yan, si Skipper T V po yan ha. So, bye-bye nyo po.
Suportahan natin si uh, MOTO Palaboy.
Ayun. Siyempre, wag nyo kalimutan Skipper T V.
Salamat po.
Yan.
Shout out.
Ayan, ito mga exotic na pusa. Sampa kayo. Meow, meow, meow. <laughs> Ayan, oh.
Lalaki, babae.
Lalaki at babae, magkano dyan, boss?
Pure exotic. Ito, twenty. Ito, eighteen.
O, ayun, twenty, eighteen.
May bawas pa.
Ah, uh, ano po to? Pinagli sa suka. <laughs> Nakasimangot eh. <laughs> Konting patawa lang po tayo ha. <laughs> Datu Puti.
Ganda, ganda.
<laughs> Ayan, ang ganda po ng kulay niya, no? Ayan, napapagod na si boss. Dito naman tayo sa kabila. Ayan, oh, ang gaganda ng pusa ni boss, oh. Kulungan pa lang, napakaganda na, oh. Ayun, oh, tatlo na sila. Magkano dito sa ibabaw?
Ito, bigyan lang natin five K isa.
Oh, five K isa, ha.
Ito, seven.
Pwede po yung isa nun.
Ano po May anak ulit ako.
Ito, oh. Nangungulit, oh.
Dollface. Nakuha, bahala na kayo.
Ito, maganda.
Up, ito, Siberian Nexo po yung magulang.
Siberian Exo.
Ito, bigay ko lang ng ano, twelve K, negotiable.
twelve K lang to. Ang ganda, oh. Sir, ano?
Babae po ito, babae.
Contact number.
Yung contact number natin, zero nine six seven, three one zero, five zero five six C J. Maraming salamat, Boss Mike.
Yan, si Boss C J. Thank you, boss.
Salamat.
Ano ba? Desidido ka na doon sa Moto?
Walang pares-pares.
Sansal yan, Mark eh. Sansal yung perso.
Parang nangihinayang kaya mo bigay kay kuya, ha?
Hindi, lalaki. Ha?
Ah, parang kaya mo bigay.
Lalaki.
O, lalaki to.
Lalaki, boss. Pakihawa ka, boss.
O, isipin mo, pinasyalan ka pa dito ni kuya, taga Cavite pa yan. O, ikaw lang hinanap.
Saan ka sa Cavite, kuya?
Si Willie.
Imus?
Imus.
Hindi, sa araw, nasa Imus na tayo.
Nansang araw lang, kuya, nandun ako eh. Sa Imus. Ano yun?
Hindi tayo nagkita-kita.
Ano? Oh.
Magkakalapit lang tayo.
Yan, huli mo na ng babae.
Saan ka?
Ano yun?
Nandiyan ka, nandito ko.
Lalaki ba yun?
<laughs>
Lalaki yun, babae. Babae na lang.
Meron nagsusubukan kanina dyan.
Ayan na, boss, tanda.
Ayaw mo na, perso?
Tandaan mo ang pangalan nito, Willie.
Willie Revillame.
Oo.
Mamimigay ng jacket yan.
Nagbibigay ng jacket yan.
Bigyan ng jacket yan.
Bigay ng jacket. Kaya lang walang bul. Jacket na walang ano, zipper.
Walang zipper.
Tapos gamit pa. <laughs> Ayan. Sir, ako yung si MOTO Palaboy.
Ah, yes sir.
Ayan.
Parang nakasubscribe na ata ako sa'yo eh.
Ang
Kasi lagi ako naka ano sa ano eh.
Bibigyan kaya Willie, sando.
Sa mga
Lagyan mo, free sando.
vlogger.
sando, ilan butas?
Sando bag.
Sando bag. Yan, nakabenta pa si Willie. Talaga nga naman swerte.
Hindi kayo makakangat katin to, boss. Lagyan mo lang kayo ng tape.
Dito sa baba, pre.
Eto.
Oo.
Oo, yung baba.
Kasi naranasan ko na yan eh. Pagdating ko sa baka hindi
Matagal yan bago nila mangat-ngat yan.
Eh, sa baba.
ko mapansin eh. Ganuin mo lang.
Haba pa biyahe niya eh.
Kahit konti lang uh, lumalabas na ano.
Ma- Delikado, Cavite ka. Kaya nga nilaki ng konti eh. Pero hindi man lalabas yan pagka ganyan eh.
Hindi maganda panahon eh.
Pagbigyan natin yung gusto ni Maria.
Hindi, matured kasi eh.
Yan.
Condolensya pag ano ha.
<laughs>
Ano ba yung dala-dala mo? Gingging?
Ay, kapal na mukha mo, may uwi yan. Tanga, para gusto pa. Ba, tagasan?
Taga Valenzuela pa ako eh.
Ah, barangay ano?
Barangay Palit.
<laughs> Barangay Palit.
Barangay ano?
<laughs> Barangay Palit.
Palit.
<laughs>
Papalit.
Barangay Palit. Puta na sabihin na asawa mo, may ibang inuwian ka pala ha.
Wala na.
Kaya nga may buyer ako eh. Sabi ko bumili kasi babae raw yung
Palitan mo, Mark.
Pwede ba ito, Mark?
Yui eh.
Wala. Ayan, si Boss Marshall.
Hindi lang, ibibigay ko na yan eh.
Ang ano, carton lover.